Eh, si Sherry parang gusto mo lang nga talaga eh. Ayaw man maayos. Eh kaya nga, sabi ko, hinihingi ko nga lang, babasahin lang namin, intindihin lang din namin ito mabuti. Hindi naman po pwedeng...
Init! Init niya eh.
Oh, pinipigilan ng mga pulis yung demolition team.
Ano mo siya? Kaya nga, sabi ko sa'yo eh. Babasahin lang nga eh. Eh, ikaw nga nang bubulong sa kanya eh. Paano? Anak na, iniiwasan natin ang gulo. Kaya nga tayo pare-pares ang dito eh. Babasahin lang namin. Matagal ba yun? Saglit lang naman to. Init ang ulo mo, inom ka muna tubig. Babasahin lang namin, may bawal ba ron? Wala naman kami ginagawa nga. Gusto nga namin kayo matulungan. Ayaw namin magkagulo kasi yung mga tao lalaban sa inyo, magkakagulo. Ngayon, babasahin ko lang to. Pag ayos naman, tutulungan ko pa kayo. O, babasahin lang. Hindi na pwede basahin. Hindi ba kayo pwedeng as a leader, eh, tignan nyo naman yung pakiusap namin, babasahin lang. Wala namang problema, babasahin lang naman eh. Di ba, ginagamit mo yung pulis, ginagamit mo yung mga tao. Pairalin mo yung ulo mo, hindi ko magkasakitan. Kaya nga bigyan nyo kami. Simple nga lang hinihingi namin sa inyo, sir. Babasahin lang namin. Bawal na basahin. Wait lang po, para hindi tayo magkagulo, babasahin namin. Pagka okay naman, paliliwanag namin sa tao. Oo. Eh, ayaw mo agad pumayag. Eh, sinungaling ka naman. Ano babayag yan? May alis kang ganun. Tinawag mo na yung demolition. Sinungaling ka naman. Oo. Pwede na. Oh, gigilid lang ako. Pwede ba? Pwede ba gigilid lang ako? Hindi, may ako bumasa pag nakatayo eh. Kaya nakaupo ako eh. Upo lang ako sa gilid doon, no?
Parang delaying na lang ginagawa niyo, sir.
Paano naging delay? Pare, babasahin ko nga ito kasi para din yung attorney mababasa ko rin sa kanya. Para kung sakali man na tama, o di sama namin kayo. Oo.
Unang-una, hindi na natin dapat pinag-uusapan yan. Tapos na usap siya.
Kaya namin kayo magkagulo. Kaya kami dito eh. Kaya namin kayo magkagulo. Sige, maalis na kami. Eh, nano ka sa inyo, baka magkagulo kayo dito eh. O, dahil may pulis kayo. O, eh, paalis nila yung mga pulis. Sige. Pare nga sabihin mo, sige.
Disimplementation, kaya nandiyan sila, sir.
Hindi pa siya, oh, kaya nga lang yan. Baka akala ninyo, inyo yung pulis. Nakagitna lang yan para pain yung mga tao.
Kuya.
Wala naman kami ginagawa sa inyo ano eh. Alita pabor lang hinihingi naman namin sa inyo eh. Di ba? As a leader, trabaho namin din eh. Yung trabaho niyo, gusto niyo intindihin niyo, trabaho namin, ayaw intindihin. As a leader, Lumapit sa amin ang mga tao. Normal, wala nga rito yung abogado nila, kaya nga humingi sila ng tulong sa amin eh.
During trial.
Bilang sa amin naman, oh, may attorney kami, oh, bilang leader naman nila, uunawain lang naman namin. Ano naging problema roon? Diba, uunawain lang naman namin to. Uunawain lang. Ayun yung attorney ko, para nila, uunawain ng attorney ko. Pag-ayos naman yung papel ninyo, ano kinakaba nyo? Kung okay naman. Oh, kung okay naman, ano kinakaba ninyo? Kung ayos naman pa rin dokumento ninyo.
Hindi naman po kami pumunta dito, sir. Wala yung pamilis namin.
Wala naman kami <laughs> sinasabing hindi. Pero karapatan din namin maintindihan. Hindi naman lahat nag-aral kagaya ninyo.
Tagal na ho yung kaso.
Na alam nyo agad, maintindihan nyo. Oo nga. Gusto nyo, intindihin yung trabaho ninyo. Intindihin nyo yung trabaho namin. Bilang leader kami, kailangan namin ipaunawa sa taong bayan para hindi kayo magkaroon ng gulo.
Jay, Jay. Oh, dito sa may demolition. Abad Santos. Oh, sige. Oh, sige, sige. Oh, sige, sige, sige. Ah, Abad Santos, Antipolo. Ah, sige, sige. Ito, ay ibig sabihin.
Opo, dumaan ho sa proseso yan.
Hanggang huling buwan po, nung pakiusap nila, hindi sila umalis. Kahit bibigyan naman sila ng title.
Meron ba silang lilipatan daw?
Wala po kasi private yun.
Private.
Private po yan. Hindi po government
Gaano kalaki, gaano ang lawak nito nga i-demolish?
800 plus
856 to be exact.
square meter.
856 square meter. Ano ba pangalan niya, boss?
Morse.
Borse. Thank you. Ilang pamilya po?
Nasa 1,000. Sa isang mga 800.
Palive ka!
Marami na. Kulang kulang 1,000 po.
1,000.
Si Kuya Boy yan, si Kuya Boy.
May malilipatan na ba?
Eh, nakapalo. Wala po. Wala yung mga naunang nadimulis ito. Walang talaga nilipatan. Kung saan saan lang.
Nag-file ka na lang ng kaso. Tagal na yan eh. 40 years na yan dyan. Ginagamit nila yung lupa ng may-ari. Wala, hindi nagbabayad ng renta. Ang may-ari nagbabayad ng amilyar. Ng 2017 pa, may order ng decision ng korte niyan. Nagkaroon na ng clearance ng CCUP. Ano pa?
Hindi, nandun na nga tayo, Peñero, sa ano eh. Nandun na nga tayo sa...
Okay, kung may reklamo ka, file ka ng kaso.
Hindi, kung di ako nagkakamali, Peñero, meron naman talaga nakapile eh.
Meron ng city ordinance na in-issue ng 2024.
Oo.
So, regarding the demolition operation.
May restraining order ka.
For the meantime, wala pa kami restraining order.
Oh, eh, wala ka restraining order eh.
Pero,
Abogado ka, no? Alam mo kung ano magpipili sa restraining order.
Panyero, nagtatanong lang ako, ha? Nagtatanong lang ako. Ha?
Restraining order na alam mo ka, abogado ka eh. Alam mo magpipili ka, restraining order.
Hindi naman, alam naman natin pareho na yun. Kaya nga ako nagtatanong. Oo. Nagtatanong. Inaandakan ko ano yung karapatan. Nagtatanong lang kami na, as the law, as good lawyers, we all know for a fact na kinakailangan may manghihimasok din yung PCUP when it comes dito sa mga affected families sa
Okay, hindi mo kailangan At
pwede ba namin makita pa niyo? Yung minutes man lang,
ay, pumunta ka sa PUP, hindi certified.
ay, hindi. Dapat
Dapat dala niyo yun.
oo, kasi nakalagay pa niya na dapat properly monitored tsaka insured.
Ayun na, na.
Dapat properly monitored nung PCUP ito eh.
Kung may reklamo ka, file ka ng kaso.
Hindi, wala kami reklamo.
File ka ng kaso.
Hinahanap lang namin mga dokumento kung tama lang.
Oo.
Wala namang nagko-complain eh.
Dokumento.
Wala namang umaharang sa inyo. Hinahanap lang namin kung dokumento po kung pwede. Sila Rawi siya po. Mga leader po kami ng mga tao.
Okay. Social, kung incumbent social ka ba ngayon?
Opo.
O, alam mo, bawal yung makialam sa order ng husgado.
Wala nakikialam dito. Wala nakikialam dito. Pero bilang leader, attorney, para maintindihan mo rin ha. Bilang leader, hiningan kami yung tulong ng mga tao. Hindi kami nakikialam.
Okay. O.
Ngayon bilang leader, hinahanap lang namin dokumento.
Okay.
Pakita mo yung dokumento, di okay tayo. Tutulungan namin kayo.
Ano?
Tutulungan namin kayo dokumento, gaya ng sinasabi niya.
Ito po dokumento, kompleto po yun.
Ay,
Oh, sa PCUP, wala sinasabi
Kagaya
Andyan sa PCU po.
niya.
niya, Panyero, may written agreement sa barangay yung tao tsaka yung may-ari na hindi naman nasunod.
oh. Apa?
Eh, binding contract na dito kahit magbayad ng pera.
Eh, dapat nga eh. Dapat ituloy nga. Ang matutupad pa yung written agreement na yun eh.
Ito dapat in-execute, ito dapat ibigay na yung may-ari.
Ha?
Kasi dito napagkasunduan na yung may-ari, eh, may pagbibigay.
Ako nga nakapag-usap dyan. Ako ang kausap nila dyan eh.
Natupad ba yung conditions ng usapan?
Eh, dapat na aalis sila ng pirma. Na paasa.
Nabigyan ba sila ng tinatawag na 50 mil, Panyero, na provisions na yun?
Ayan o, ayan.
Oo nga, ito.
Kung voluntary silang aalis, bibigyan ko. Hindi sila voluntary umalis, kaya gagastusin ko sa sheriff yan. Ako yan, oh. Panyero, alam ko, trabaho mo yan. Pero kailangan matapos, meron, we have to put an end to that eh. Alam mo na, ikaw kung ikaw may-ari ng lupa. Alam mo, agrabyado yung may-ari. Sa 40 taon,
Naintindihan natin yun.
Pupunta rin ako rito pero siguraduhin ko na
Naintindihan natin yun.
oh, 40 taon ang ginagamit nila yan.
lahat ng necessary precautions nagawa.
Ano ba naman?
Di ba kailan na nabili ng bago?
Safe.
Opo, tama naman, sir, attorney, ang amin lang dito, dokumento kasi hindi naman lahat ng tao rito naiintindihan yung
Hindi naman
Kompleto po yan, kompleto po nandyan.
ownership.
kina-question yung ownership.
Okay.
Wala naman kami inaanuan dyan.
So, binigyan sa'yo, binigyan ka ng kopya. Okay na, trabaho na.
Hindi po kami pupunta rito para makita lang po kami.
Di ba ang pulis dapat dito lang? Hindi dapat sa harapan. Wala naman, wala pa naman gulo eh.
Wala pa naman dito. Wala pa naman po dito lang po, sir.
Okay, thank you, thank you.
Sad, no? Oras na may manggulo, dadamputin po namin, ha?
Nagkaroon ng tensyon, taga rito ka rin.
Opo, kagawad po ako dito.
Ah, kagawad ka riyan. Ilan yung, may mga bahay nakatira pa dyan?
Opo, marami po, maraming senior tsaka mga bata po nag-aaral sa daycare namin na nakatira dyan.
Oo.
Ngayon, ang hinihingi lang po namin, bakit hindi po sila nagbigay sa amin ng resolution agad na halimbawa, oh, in 3 days gigibayin na namin kayo.
Opo.
Hindi pa rin sila nagbigay sa amin ng ganun, biglaan po ito.
Biglaan. Kagawad na rin po kayo?
Kagawad Aga po.
Aga,
Antonio po, ng Barangay 227.
Barangay 227. Ilan taon ka na, kagawad?
25 po.
Ah, batang-bata.
Opo.
Okay, salamat ha, kagawad ha. Kesa yung nakikita ko kanina na namamagitan din dito eh. Na persa ng Manila Police District. Ayan na. Ayan. Isang batalyon na ito. Ilan ba laman na sa truck?
Ha? Alam mo pare, trabaho lang kami, ha? May nasaktan na sa amin, sabi ko pare, hindi tiwa ito, ha?
Ayan, papasukin na. Sige lang, tambay lang. Tambay lang ako. Pagka kailangan nyo. Ayan.
Meron na pong dalawang pulis ang tinamaan na isa daw police major. Tinamaan ng bote. Oh, bato. Ayun, nagiba na. Nagiba na yung ilang yero.
Hindi sila naubusan ng bote. Case-case na yung iniakat sa bubungan. Ang binabato lang po nila ay mga demolition team.
Opo, tinamaan po. Tinamaan.
Pero initial po, dalawa, Colonel, no?
Ang initially po, dalawa po ang tinamaan.
Dalawang pulis.
Opo.
Or ano na po yung injury mo sa
More tinamaan po ng bote.
Sir, wala akong magpapaputok ha.
Wala po. Kung magpapaputok, ma'am, wala pong gagamit po ng baril. Wala po kami mga baril.
Demolition na yan.
Wala po sa akin desisyon na sa plaintiff po.
Hindi nga, sir, may kakayanan ka na makontak kung sino yung nasa likod niyan.
Oo. Kuya, asan ang puso mo?
Kontakin po natin, ha? O, kontakin po natin.
Tanong kita, asan ang puso mo?
Ano nga ba?
Hindi, tanong ko lang sa'yo.
Wala speaker po sa inyo.
Asan ang puso mo?
Pero konting konsiderasyon.
Asan ang pagkatao mo?
Kung ikaw may anak na maliit na sanggol,
Ano gagawin mo? Kung ang magulang mo, senior, hindi nervyo.
may nag-aaral, sir.
Trabaho lang po, trabaho lang.
Alam kong trabaho, sir.
O nga, kuya, lahat tayo may trabaho. Alam natin ang nararamdaman natin. Kung namin na it's only a right.
At sinantay niya pa po mangyari. Kayo rin po nagantay na mangyari ito eh.
Okay, it's a government na binili ng private. Well, I know that, I know that, I know that.
Wala naman dapat po dapat na full.
All, overall.
Wala pong dapat na puwersa for force na ganito.
Yun na nga lang, sir, eh. Yun na nga lang, sir, eh. Kung kukunin naman yan,
Kung
Ibibigay namin ng maluwag sa inyo.
willing naman kami umalis.
nasabi niyo na po kasi yan sa plaintiff, kaya
Bigyan.
Kuya, teka, makinig ka, makinig ka.
Hindi, sir. Ayan, sir, may media.
Oo, makinig ka.
opo.
May media. Nangangako kami, aalis kami lang, bigyan mo kami ng oras at panahon, sir.
Oo. Oras sa panahon lang, yun ang hinihingi nila. Para bilang sa oo.
Sir, yun lang, sir.
May media naman eh, may media.
Iniisip, hindi na namin iniisip yung bahay.
Hindi lang salita, hindi verbal lang.
Iniisip na lang namin yung magulang namin.
Yung pamilya namin,
Eh po, kukontakin ko po ang plaintiff.
Sige, sir.
Shoutout kay ano, Boss D.
Kala ko loudspeaker.
Magandang magandang hapon.
Kaya lang, nandito po yung mga tao pa rin.
Vlog natin na
nakikiusap lang.
Nakikiusap kami, sir.
Bigyan ng araw. Sir, good afternoon. Nakikiusap lang kami, buong puso namin nakikiusap kami na willing umalis ang lahat ng tao dito, mai-transfer lahat ng gamit.
Attorney, pwede po pumunta rito.
Yung mga nagsasabi.
O, sir, baka Walang sibilyan doon, ha?
Kailangan mag ano dyan, sigaw, dahan-dahan, basta kayo.